Kakaibang sinigang na naman ang lulutuin ko ngayon. Napakasarap talaga ng sinigang na bangus sa santol. Nagpaputol na naman kami ng mga sanga ng Gmelina dito sa bukid. Kaya para may lakas yung aming trabahador ay eto, magluluto tayo ng pang-almusal. Bumili kami ng 2 pirasong bangus na siyang ipapaulam namin doon sa nagtatrabaho sa amin ngayon. Ang iba dito ay aking lulutuin para pang-almusal at yung iba naman ay aking lulutuin mamaya pananghalian. Aking pinirito yung buntot at gitna at ganoon na rin nagprito din ako ng bunga ng sitaw at okra. Ganito kami magpatrabaho dito sa amin mga kabukid. Kahit kumain na ng almusal yung nagtatrabaho sa amin ay amin pa itong pinagluluto para pakainin ulit siya. Dahil alam namin na hindi biro ang umakyat ng puno ng kahoy. Mas lalo na at pagkataas-taas nga ng kanyang mga inaakyat. Kailangan talaga kasing bawasan yung mga sanga ng puno ng Gmelina dito sa bukid kasi kapag panahon ng tagbagyo ay nakakatakot din. At eto, kumakain na muna kami ng aming almusal at maging itong si baby nga ay kumakain din ng sitaw. Nakakatuwa itong batang ito. Talagang pinapakain namin siya ng husto mga kabukid nang sa ganon ay hindi siya magutom. At eto, tatapusin ko lang kumain dahil pupunta na nga ako ng taas mga kabukid para tingnan ng aming mga alagang kalabaw. At eto, akin ngang tinignan yung pinagkukuhanan ng aking mga anak ng kabute at marami nga ding tumubo ulit kaya kinuha ko na.
Kabuki.
Tapos nang papauwi na ako, dinaanan ko ulit itong tanim dito sa bukid na bagbagkong.
Pag mababa siya talaga, oo, naaarawan ng laki ng bulaklak.
Kinuha ko yung mga natira pang bulaklak dahil malalaki na rin. Pagdating ko ng bahay, nagpalit ulit ako ng sweater dahil basang-basa nga ng pawis yung aking suot kanina. At eto, naghanda na ako na rekado para sa aking lulutuin ngayon na sinigang na bangus sa santol. At sa tabi nga lang ng bahay dito sa bukid, itong puno ng santol kung saan ako mangunguha ng aking ipang-aasim. At akin ngang tinikman yung isang buto nito kung matamis ba itong klase ng santol na ito. Pag sobrang hinog na hinog siya mga kabukid ay matamis, pero kapag yung kapipitas lang galing sa puno ay talagang medyo maasim-asim.
Tamis. Hindi pa nagahuhugasan.
Saktong-sakto talaga siya para pang-asim sa sinigang. 4 na piraso yung aking ginamit na pang-asim dito sa aking lulutuin ngayon na sinigang. At habang nakasalang ito mga kabukid ay pumunta na nga rin akong kumuha ng kangkong dun sa aming mga tanim dito sa bukid. At pagkatapos dumaan na rin ako ng sili na tanim din namin dito sa bukid. Kaya nga pag marami kang pananim ay hindi mo po problemahin kung ano yung mga ihahalo mo sa iyong mga lulutuin.
Nako.
At nang makakuha na ako ng kangkong at sili, eto akin nang nilinisan yung kabute. At akin na rin hinimay itong kangkong para nang sa ganun ay mahugasan ko na rin.
Inalagay lapaw.
Siguradong mapaparami na naman ang kain natin netong mga kabukid kasi syempre yung mga isasahog natin na gulay dito sa ating lulutuin ay mga bagong pitas lang.
Itinalay da Gina niya.
Eto, tapos ko na nahimay yung mga gulay kaya akin na itong huhugasan dahil yung tubig na aking pinakuluan ay kanina pang kumukulo.
Diba?
Siguradong ang asim nito ay nasasabaw na kaya nilagyan ko na ito ng betchin at ganoon na rin ang At nang matimplahan ko na, eto nilagay ko na rin yung bangos. Tuloy-tuloy naman ang pagkulo niya. Pati ganun na rin itong kabute. Para hindi naman masubrahan sa luto yung bangos, kaya pinagsabay-sabay ko na yan, kabute, at ganun na rin itong kangkong. At ang aking ipanghuhuli lang ay yung bulaklak ng bagbagkong at ganun na rin niya yung sili. Ganito lang ako kasimple magluto. Pagkaraan ng ilang minuto, akin na ding tinignan yung aking isinalang kung pwede na ba ulit itong ilagay o ipatong yung sili at ganun na rin yung bulaklak ng bagbagkong. Siguradong gutom na yung nagtatrabaho sa amin. Nailagay ko naman na itong sili at ganun na rin yung bulaklak ng bagbagkong. Mabilis lang naman itong maluto. Ang ganda ng kulay ng sabaw para siyang may gata at napakasarap ng lasa. At dahil naluto na yung aking nilutong sinigang na bangus sa santol, kaya yan, tinawag na namin siya para kumain. At talagang nakakatuwa din itong taga-trabaho namin mga kabukid kasi kapag katapos niyang kumain, hindi na niya ginagawa pang matulog. Ang ginagawa niya ay pumupunta na siya dun sa kanyang pinagtatrabahuhan para tapusin yung kanyang mga gawain. Kahit nga sabihin namin na magpahinga muna ay hindi siya nakikinig. Pupunta ulit siya dun sa kanyang area kung saan siya nagtatrabaho at talagang magtatrabaho kaagad kahit medyo mainit ang sikat ng araw. Nakakabilib talaga siya mga kabukid, kaya ang ginagawa namin ay dinadagdagan namin yung ibinabayad sa kanya. Ganito kami kumain sa bukid. Ang kaldero at kawali ay nasa gitna na ng hapagkainan. Hindi na ako nagsasandok na inilalagay pa sa bandihado o di kaya naman mangkok ang ulam o kaya kanin. Grabe mga kabukid, ang sarap ng asim niya. 4 na piraso lang ang nilagay ko dyan pero napakaasim na talaga ng sabaw. At hindi lang yung mga kabukid. Ang isa pang nalasahan ko, kahit maasim siya ay medyo manamis-namis din. At eto, susubo ko na yung kabute. Hindi ko na nga hinimay itong kabute na aking inihalo dito para buong makita yung itsura ng kabute. Mamaya pagkatapos na naman namin kumain, mag-aasikaso din ako ng mga gawain dito sa bukid. Marami din kasi akong trabaho. At hindi lang yon mga kabukid, maghahanda din ako mamaya ng pangmerienda ng nagtatrabaho sa amin. Ganito ang buhay namin dito sa bukid. Kapag may trabaho ka, kailangan matapos mo kaagad ito sa loob ng maghapon para nang sa ganon ay ibang trabaho na naman ang gagawin mo kinabukasan. Hanggang dito na lang mga kabukid at maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. See you in my next video.